Sixth Threat vs Shehyee hindi i-upload ni Phoebus at mga fans lalong bumilib kay ANYGMA. So tara! Mainit nga ang usapin sa pag-delete ng PSP sa labang Saki vs Young One dahil sa mga linya na binitawan ni Saki kay Andrew E. Maraming mga fans ang hindi natuwa sa naging desisyon ng PSP dahil napaka-unfair naman daw nito sa iba. Sa post nga na nilabas ng PSP, dito sinabi nilang baka hindi nila i-upload ang mangyayaring semifinals sa pagitan ni ST at Shehyee na gaganapin sa Davao. Marami tuloy nagsasabi ng mga fans na parang bumabawi si Phoebus dahil sa dami na natatanggap nilang bash.
Dinamay pa si DJ Med at Moro Beats. Tangina, di papasok yan. Kesa naman sa mga kantang gawa ni Andrew E., puros tinagalog lang. Find an Ugly Woman, tinagalog lang yun eh. Ano? At least makabuluhan yung kanta ng Moro Beats. Hindi puros hugot at labsungan. E tangina yung mga kanta ni Andrew E., puros pa. Isipin mo, Moro Beats, mahal kong Pilipinas. Andrew E., Binibirocha. Ganon yung mga idol nyo, eh, no?
Sa kabilang balita naman, dahil nga sa mga nangyaring issue, lalong bumilib ang mga battle rap fans sa nag-iisang ANYGMA. Lalo siyang na-appreciate ng mga tao dahil may paninindigan at talagang hinubog siya ng panahon sa gantong larangan. Malalaman nga natin ito sa isang interview sa kanya.
Syempre hindi mo ma-fault yung creative, any form of creative pursuit, no? Failure wise or ano, 'di ba? Kung ano man yan. I guess yung kung sa tanong mo is nasasakop yung ano, no, yung realistic side. Syempre may mga nakakasama lagi, pero wala eh, parang andun na yan eh. Parang parte talaga yan eh.
Parte ng tanong ko, Aric, yung ano, yung paano mo masasabing nakakatulong to sa overall hip-hop culture? Kung ano mga umuusbong na yan or nakakasama na?
Siguro yung pinaka-fair na ano dun is pareho eh. Pero kapag sinabi kong pareho, kasama rin kami dun. Parang alam mo yun, like, maaring ano, di ba? Pucha, may naitutulong yung Fliptop mismo, pero baka may nasisira din siya. So, I think ano, di ba, parang patas lang na assessment yun na kahit sino man yan, may magandang man ano na nadadala or naiaambag, may pangit din. Tas kami rin, may ganun, <laughs> parang hindi kami siguro Oo, parang hindi pwede magpaka high horse sa ganung bagay na ano, parang I mean, lalo ano, parang paano ba?
Exempted doon.
Lalo ano sa pinaka roots ko bilang hip hop head na mas militante pa dati at ganun ganun. Syempre marami marami talagang ano sa mundo ng battle rap, which is way bigger than myself at mga ano ko, mga ideal score ano, di ba? Marami talaga dun na hindi naman lahat game ako sa kahit sa kunyari sa klase ng linya or sa ano, di ba? Parang sa antics or sa ano man. Pero hindi siya tungkol sa ano eh. Hindi siya tungkol sa gusto ko in that sense eh. Parang Parang pwede ako magkaganong opinion, pero parang hindi na rin para ano, para problem pa, parang para i-broadcast. <laughs> Alam mo yun, parang okay, ganun, may ganun eh. Parte talaga siya, parang ganun na ano.
Parte. Oo. And parang siguro ano, parte siya, ang ganda rin sinabi mo na ano eh, hindi kayo exempted doon. Parang ikaw, parang accountable ka rin kung meron, pero meron, <laughs> curious lang ako, meron ba na naramdaman mo na hindi ata okay yung ano nangyari na yun ah.
Oo. Hindi, marami, marami, marami talaga.
<laughs>
Marami naman. I mean, kahit sa ano eh, ilabas muna natin pa yung ano, yung morals, ilapit muna natin mismo sa battle rap. Marami, maraming ano eh, kasing simple lang ng ano, ng decision per battle. Marami naman dyan eh, hindi naman ako sangayon eh. Pero wala eh, parang hindi, eh yun yung akala ko, pero may judges tayo, trabaho nila yun. So parang ganun ako ka-detached sa kanya din. Parang at the end of the day, alam ko rin kung ano yung gusto ko, ano yung pinaka-trip ko. Ako mismo yung nasa gitna nun. So, pero other than that, yun, parang kung may mga negative ano, 'di ba, criticism towards sa ano, sa judging, ganun, parang hindi ako hung up eh sa ganun eh. Gets obviously gets siya kapag sa ano, high stakes tournament. Yan ano, syempre mas mahigpit yan. Tas bilang ano naman, gusto kong isipin naman matagal ko nang nagagawa yung ano ko, yung duty ko para higpitan, para ayusin or ano man. But otherwise, yun, kaya ako rin sinasabi rin sa mga MCs, huwag mo isipin yung manalo matalo kasi almost ano na nga lang yun eh, parang formality na lang yun eh. Parang in that sense eh. At the end of the day, una sa lahat, kapag maganda naman yung pinakita mo, tanga na, okay na yun eh. Okay yun sa crowd, okay yun sa fans, sa hardcore fans. At lalo siguro kung problema ka, okay siya sa akin bilang taga-book sa'yo ulit. <laughs> Di ba? So, pwede ka rin namang manalo na ano eh, na hindi ko nagustuhan eh. Or di ba, parang baka hindi ako inclined na i-book ka ulit. Di ba? So, yun, parang ano. May marami, sa judging pa lang, but to answer your question directly, di ba? Parang sa judging pa lang, evidence na yun na marami talagang hindi laging okay sa akin, pero okay lang yun. Parang ganun.
Gets. Pero ano, gaano kadalas nangyayari na ano, syempre sabi mo detached ka, no? You're, kumbaga, nagtitiwala ka rin sa mga judge. You're making them accountable dun sa pag-judge nila.
Oo.
May dahilan kung ba't mo sila pinili, di ba?
Oo.
So, pero gaano kadalas na ano, yung resulta hindi ka sangayon? <laughs>
Siguro ano, fair average baka ano, baka two battles every event. So baka 2 out of 7, 2 out of 8. Pero average yun. So sabihin na natin minsan may event na sang-ayon naman ako sa lahat. Tas yung next event, yung apat doon hindi ako sang-ayon. So pero feeling ko ganun. Feeling ko nasa ganun yun. Pero hanggang doon lang din talaga siya eh.
Oo, <laughs> parang
Parang, I mean, una sa lahat sa live moment, kailangan kong intindihin yung program pa eh. So tuloy-tuloy pa siya. Syempre sa ano, sa mga boys, sa ano, sa staff pagkatapos parang ano, mag-exchange notes kayong lahat. Parang, tingin mo dun sa ano, sa battle na yun, ganyan, ganyan, ganyan. So parang ganun, feeling ko na, nasa ganun, nasa two battles per event na hindi ako fully, ano, parang fully sold or hindi ako nag-agree. Pero, yun nga, so what? <laughs> Kung hindi ako nag-agree, ano ngayon, di ba? Parang, ayun, yun lang yun.
Yeah. Curious ako sa ano eh. Sa mga nanonood na battle MCs. <laughs> Para gusto ko silang tanungin if ano eh. Anong mas gusto nyo? Manalo, pero parang hindi na-impress si Arik sa inyo. <laughs> Or talo, pero tayo na may pa-PM si boss na Tayo na, wild yun, man.
Hindi naman. Hindi, doon pumapasok yung poem, di ba, na ano, di ba? Parang hindi nakakasama yung attempt eh, yung ano. So, again, yun nga, even if ano eh, kahit sabihin na natin sa mga ano, sa pagkakataong hindi ako na ano, hindi ako na-impress, pero hindi ibig sabihin nun is itigil mo na eh.
Oo.
Ang FlipTop. <chuckles> Hindi sumasablay ang FlipTop. Ang
Dito talaga sa banda dito, mas bibilib talaga tayong lahat sa FlipTop. Regarding sa professionalism, si ANYGMA talaga is the best man. Kasi never silang pumapayag na magkaroon ng gantong klase na issue.
So kayo ba, ano masasabi nyo sa nag-iisang ANYGMA? At anong reaction nyo sa pahayag ng PSP na baka hindi daw nila upload ang labang SG vs Shehyee? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.